Ayan na guys, yung aming shabu-shabu. Ilagay na yung aming beef na meat. Meat ba? Paano ba guys ang pronunciation? Ayan guys. Ito ang aming dinner for today, shabu-shabu. Ayan, siyempre nauna yung mga vegetables. Ayan, oh, kumukulo na guys. Diba ang ganda ng aming dinner? Ayan, oh, iba-ibang klaseng ano, tapos may tofu. Ayan. Ayan. Mamaya guys, ilagay namin yung karne. Ayan, ito yung aming plate guys. Tipal. Sauce si madam. Ayan. Tuloy lang tayo guys. Panoorin nyo kami habang maghahapunan. Ayan na guys, yung aming shabu-shabu. Ilagay na yung aming beef na meat. Meat ba? Paano ba guys ang pronunciation? Ayan. Ito yung aming ulam for today. Ayan. Yan ang mga gulay guys. Unang nilagay yan. Ngayon, ito na. Tapos pagka na ano na to. Ayan. Pagka naluto na ito guys, ay kakainin na. Ayan. Ayan, lahat yung beef guys. Ayan. Diba, ang sarap. Dito mismo magluto sa aming table. Table. Ewan ko guys. Pasensyahan nyo na ang aking accent ng English. Buko-buko na kumulo. Ayaw pa kumulo. Ayan. Kailangan maluto muna siya guys. Ating ilabas ang gulay para mailalim na yung karne. Ayan yung mga gulay niya. Ba't ayaw pa niyang kumulo? Oh, di ba guys, yung aming rice din, tingnan niyo guys, ang sarap oh. Ayan. Nilalagyan ko ng pampabawas ng kalori guys, para naman for our good health. Ayan. Ito yung aming shabu-shabu.
Ayan, konti na lang guys. Oh. Ayan, pakonti na. Pero meron pang isang pack ng karne. Pwede pang magdagdag. Ayan guys, dahil wala na yung ano, ito na naman, nilagyan na namin ng udong. Ito na yung last bali ng aming shabu-shabu dish. Oh, diba? Dahil wala nang ano, wala nang beef meat. Ayan, may meat pa pala isang piraso. Ayan. Ayan na guys. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you for the support sa aking vlog.